Mo-ask lang ko, ma'am, kung unsa ang order nato, ma'am.
Gawas unta wa na diha akong apo, wa na nilakaw-lakaw na, okay ra gipuson kay makaana jud ko, mosabot ra jud ko nga ay gibiyaan man sa akong apo, okay ra gihipos. Pero naa pa ko na diha nagkaon.
So, pasensya na, ma'am.
Grabe naman sad.
Mo-ask lang kung unsay order nato, ma'am.
Nagkaon pa na dihang bata. Inyo nang gihipusan. Dana kabastos.
Ma'am, mo-ask lang kung unsay order nato, ma'am.
Binuang ng inyo.
Kabantay mo, karong panahon na ba? Ah, dali kita mangita og kinsay blame mo nato or pasanginlan. Pero di nato pangitaon na nakasala. Tagaan ta mo example. Kung naay tulis sa bangko, usually ang blame mo kay ang mga gwardiya, inside job siguro na. Pero dili na to kayo dali ma-blame ang nanulis. Sa pagani, maingon pa ta kung tulison ka, ihatag na imong kwarta. Mas dali pa makita ng butang kaysa kinabuhi. Meaning, kung musukol ang ato ang nakasala, dili na nato sila blame mon. Kay murag natural ra nila ba? Natural man nila. Pero ako ba, nganong ang blame nato dili ang nakasala? Ngano ka na, no?
Dili na ko magkuan para i-refund ninyo. Ang ako lang, ako gini-post ninyo ang kuan diri.
Mao sad ni ang nahitabo sa katong Jollibee karon. Nakasabot ko ni ma'am ha nga iyang apo nagkaon pa niya gikuhaan na sa iyang gikaon. Gani matud pa ni ma'am ang soft drinks wala pa ito na imnan, gihipos na.
Giposag pagkaon. Bastos kayo ang drinks wala pa iban. Bisan isa ka zip sa drinks wala pa iban.
Tungod kay naay laing customer og niingon ang laing customer nga hipusan na na. Kay si ma'am nilakaw man na gitubag na tawag.
Ma'am, excuse ma'am. Ma'am, nilingkod si senior dito, ma'am. Nya ipabas man niya.
Unya, naa may naa may lain naglingkod, nagkaon pa man ngano inyo maiki.
Sige, ma'am.
So ang gi-blame ni ma'am ron kay anang hipos. O syempre ang Jollibee. <laughs> Kapila ka to niya gibalik-balik, gi-mention niya ang pangalan sa Jollibee, wa na siya ilabot sa refund, di siya kinahanglan sa refund. Kaya syempre nakasabot ko na insulto si ma'am.
Sala pa dito sa akong apo nga nga naay nilingkod lain sa sa among table. Nya, moingon ang nagpuli, ipa-eat ninyo. Nangutana dahil mo, baby, asa imong kauban.
Nagkaon pa iyang bata. Nagkaon pa ang bata. May dako no to gibiyaan na. Pero ang akong point is, kinsay nagsugo sa waiter? Nganong wala to apila ni ma'am? Nganong dili kadto ang gi-attack ni ma'am?
Ang iyang naatak ang katong trabahante. Luoy kay trabahante in taon. Kay mingon si mama, kinsa man siya aron mosugo? Mao gani sakto imong giingon, pareha mo customer. Kung dili niya asikasuhon ang customer, iya pong problema, iya na pong boss. Luoy kayo ang mga empleyado. Mura silang natung-an ba?
Pagbalik nako diri, wa na. Nya moingon dayon mo, niingon ang nagpuli nga senior citizen ipahipos. Kinsa man siya nga magpahipos sa pagkaon sa ilang gilingkuran? Nya moingon mo. Moingon mo kay niingon ang ni pulis sa among table nga ipahipos. Kinsa man siya nga inyo siya i-follow? We're customers, di ba? We're same customers. Nag-una mi sa table.
O kadtong customer nga mo'y nagpakuha sa pagkaon sa iyang bata, wala niya gi adto. Kay basin musukol man to. O basin mas taas pa to estado niya. Ang tao nga nasa Jollibee, ang staff sa Jollibee mo ay masayon-sayon man. Pero nakasabot ko ha, valid ang kasuko ni ma'am. Pero dili unta nga sila ra. Siyempre sayo po itong gibuhat sa waiter no, gihipos po ng pagkaon nga napay nagkaon. Pero giapil ato ni ma'am tong nagsugo ba. Mo, kadto siya may tinuod na way batasan. Nga napay nagkaon, gisugo niya ang waiter nga hipuson na ang pagkaon. Ingana unta no.
Ang nakapahiubos lang, wa pa man nagkaon ang tao, gihipusan na niyong pagkaon. Kanya ana ang ni pulis sa table, ipa, ipa, ipahipos niya. Si kinsa man siya nga inyong tubanon?